So, what's up, what's up, what's up mga kapagulong? Another day, another dollar. Ayan, sampa na naman tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa N A I A Terminal three. At isang tip lang para di sa mga first time na nasasampa dito pa na sa airport. Kung ang uh, flight mo alas sais, kailangan na uh, four to five hours mo lang nasa airport ka na kasi madalas nangyayari niyan kung magkakaroon man ng changes or magkaroon ng delay sa flight mo, uh, minsan uh, i-rebook yung flight mo sa mas maaga. Kagaya ng nangyari sa amin ngayon, kasi papunta kami ngayon ng Singapore, medyo masama yung panahon, kaya na-rebook yung flight namin ng mas maaga. So, yun lang. So, sa mga kailangan nyo tandaan, kapag paalis na kayo sa airport, lagi nyo agahan ng five to four hours para wala kayong hassle sa pag-flight nyo. So, good luck!